Alas nuwebe ng umaga, nag-prepare na kami ni Jinea na makapagluto ng chicken biryani. Dahil merong advance order sa amin at kukunin nga ng alas diyes ng umaga.
La.
Last week nga nandito nga siya para nga matikman yung chicken biryani nga namin. So yun, nagustuhan nga niya, pati nga yung chicken burger namin, kaya ipapatikim na nga niya sa asawa nga niya.
Nya.
Pumunta nga siya dito nung nakaraang araw para nga magbayad na. Kasi nag-aalala siya na baka hindi nga namin siya magawa ng umaaga pa lang kasi alam niyang alas dose nga yung open nga namin. Kaya talagang nagbayad na nga siya. Cravings daw kasi ng asawa nga niya to, and nung pumunta nga siya dito para nga pick upin, nga siya ng lagayan para nga hindi ko na nga siya itab isa-isa.
Cravings. Nagdalangin. Limang
Chicken biryani din kasi nga yung binili niya para hindi na nga daw siya mahirapan magbuhat nga nun kapag kahiwa-hiwalay pa sa tub. Yung lipstick nga na binili ko nga sa Shopee, dumating na rin nga siya, nanibago nga sa akin si Geraldine nung nakita nga niya ako pagpasok niya rito.
yung
Kasi nga ang putla ko nga daw, sabi ko nga sa kanya, lipstick ko nga lang nga.
ayan.
Sinubukan ko nga ulit gumamit ng mga light colors kasi talaga nung thirties nga ako, ito talaga yung mga ginagamit. Ewan ko ba, gandang-ganda talaga ako kahit nga maputla tingnan.
Ko.
Tong time nga na to, napakalungkot nga ng paligid kasi umaga pa lang nag-uulan na din. Napakadilim pa nga ng paligid, kala mo magmamadaling araw pa lang.
Mag
Mag-aalas kwatro na din nga to ng hapon. Then yung isa ko nga customer na laging nagpi-pick up nga dito ng chicken biryani.
pag
Tapos nga niya ng trabaho, nag-a-advance order nga siya para kapag pauwi na nga siya dito, dinadaanan nga. First time nga niyang mag-dine in nga dito, kasama nga niya yung asawa niya din, nag-hot coffee sila.
first niya.
Tinry na rin nga nila yung nachos nga namin. Sabi nga niya sa akin bago nga siya lumabas ng pintuan, masarap nga daw, kaya nagpapasalamat din nga ako sa kanya at nagustuhan nga nilang mag-asawa.
Sabi
Yung kaibigan nga ng mga kapatid ko na si John Paul, so Ampoy kasi yung nickname nga niya.
yung
Matagal na rin nga siyang nag-crave nga ng whole chicken grilled biryani nga namin.
mata nag
Message nga siya dun sa group chat nga namin na pupunta nga daw siya dito. Family group nga namin yon, ini-add nga siya dun nung bunso kong kapatid na si John Lay. Kasi hindi rin siya ibang tao para nga sa amin.
kay
Bukod pa nga doon, gusto rin talaga namin na sa kanya napapabarkada nga si John Lay.
bin
Kasi isa rin nga siya sa mga good influence para nga sa mga kabataan.
kasi
Meron nga silang organization na itinayo. Yan ngang grupo nga nila, tumutulong nga sila sa Barangay Sukat kapag kami mga activity nga na ginagawa.
yo pagka
Kaya nga nilang gawin, sila na nga yung gumagawa. Kaya natutuwa nga ako kapag andito nga si John Lay sa Manila.
kaya sila
Sila nga yung kasama niya at hindi nga mai-impluwensyahan nga ng mga maling barkada. Kasi napakalaking impluwensya talaga kung sino yung mga kasama mo habang nagmamatured ka nga.
da
Siyempre kung ang nakakasama niya ay yung mga nagnanakaw, mga nagbibisyo, talagang malamang sa malamang makukuha nga talaga niya yung ganong gawain. So yun na nga, pagdating nga nila dito sa shop nga namin, meron nga ang inabot sa akin si John Paul na balot.
in tuwang
Tuwa nga si Geraldine, pati na din nga si Jinea. Siyempre ako din. Kasi ang tagal ko na rin nga hindi nakakakain ng balot. Bukod pa nga doon, na libre pa nga kami ng frappe, pati na rin nga hot coffee. Si Jinea kasi ang kulit din talaga, ang lakas nga niyang mamburaot.
P
Habang wala nga kaming masyadong customer, lumapit nga kami sa kanila para nga makipagkwentuhan. Nakikibalita lang din nga ako. Pagkatapos nga nilang kumain, nagpaalam na rin sila at may gagawin pa nga rin sila bukod pa nga doon gumagabi na din. Sila Erica naman, pati na rin nga si Jason, gabi na rin nga sila pumunta nga dito sa shop. Dito na rin nga sila nag-dinner. Tinawag nga ako ni Geraldine galing nga doon sa kusina kasi kainin na nga raw nga namin yung balot. Sabi ko nga sa kanya, gawin nga muna nila yung order nga ng customer para nga makain na rin nga namin. Si Jinea nga ever since talaga hindi pa to nakakakain nga ng balot. Sabi nga niya first time nga lang nga din niyang kumain ngayon. Tawa nga ako ng tawa sa kanya kasi nga panay yung in-English nga niya.
Go back. Ha? Ha?
<laughs> Pati siya na hindi niya na maintindihan yung English niya.
Tangina, saan ko ilalagay?
O, ito sa aking malaki ha, o ito.
It's my first time. Okay, go.
Ngayon lang ulit ako kakain ng balot, matagal ng panahon na.
Oh my God, it's so hot.
<laughs> Yung gago ka to.
Mmm! Hi guys! Witness the first time I'm trying the balot.
Ah! Tang ina, ibabash ka talaga dyan.
Oh my God, it's so hot.
Ate naman ito.
Here's the balot, guys! If there's a duck in here, I will...
<laughs> Okay po ako.
Tapos hindi pa ako mahilig sa spicy. I don't eat spicy because my mouth is going to burn.
Gago puta. Tang ina, nakakabisit eh, no?
Grabe ka naman. Pag ako nag-vlog, si Ate Geraldine nagod basher ko.
Tragis na yan.
Okay, guys.
Tang ina, Bi, oh, sarap oh. Woo!
Yeah, oh my God, what the fuck is that?
<laughs> Buisit ang dalawa na to.
Ang ina, baka masayang lang sa akin ito. Hindi ako...
Bigay mo kay mama.
Uh, bigay mo sa akin kasi gustong gusto ko yan. Balot. <laughs>
Where's the cheek?
Pampalakas ng tuhod ni mama yan eh. Nama.
Tragis na hindi ko kailangan yan.
Oh my God, there's a nerve! What the fuck?
Ugat! <laughs>
Is this the sabaw? I will... <laughs> Hi, guys.
Tanga, lalagyan mo suka. Hindi, sige, anin mo muna, puno pa eh.
Oo nga, mas masarap yan.
Masarap siya.
<laughs> Iba eh. Hindi wala.
Ito asin, tas suka.
Walang halong kaplastikan.
Yes, there's no plastic plastic in here. Here the suka. I will put here. It's so spicy. What the fuck? Good luck to me.
<laughs>
Oh my God, it's so spicy. <laughs> Ang angang gago.
Gagi.
Tragis na yan. Yung sa akin, hindi ko pa makain, oh. Mainit.
Ano nakain dito?
Lahat. Gusto mo kainin mo pati yung shell.
Pati yung sisiyo nilulunok.
<laughs> Yung shell, kainin mo na rin.
Nilulunok ba yung sisiyo nito?
Oo.
Oo.
Why are you angry?
Parang lechon yan.
Kaya?
Mamaya na, mamaya na. Kumakain eh.
Ito nga, try ko. Ano ba kinakain din to?
Ayan ang pinakamasarap. Ayan ang pinaka-favorite ko sa lahat, yung yellow.
Ako yung bato.
There's no lasa.
<laughs>
Like ano na, parang ano, boiled egg.
Yes. Boiled egg na medyo makunat.
Mm.
Oh my God, there's a so fucking nerve.
Bala ka?
There's so many, many nerve. It look like a snake.
Kumakain ka pa lang.
What the fuck is this, guys?
Gusto Jinea.
Alam, baka mabash ako sa vlog mo.
Bal Bahala ka dyan. I-upload ko talaga to.
Baka sabihin nila ang art-art ko. Dead sa basher.
Sa basahan, oh.
One day old lang yan, maliit eh.
Kaya nga. Ang liit pa niyan, Jinea. Kala mo ba?
Mm.
Sarap kaya?
Siguro pagkain ako ng balot, ito nakakain ko, hindi ko kakain yung sisig.
Sarap?
Hala!
Pinakita mo yung mata eh.
Kaya nga.
Tsaka yung tuka.
<laughs>
Ang sarap, be.
Hmm?
So yun na nga guys, hindi naman kinain ni Jinea yung sisiw ng balot kasi hindi niya rin talaga kaya. Hanggang dito na lang guys yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!